Babusaw mayoriya sa mga ginikanan pabor sa pagdumili sa mga estudyante sa paggamit ng cellphone sa eskwelahan base sa isa ka survey. DepEd six, ginatugyan sa mga buluthuan ang pag-regulate sa cellphone sa mga estudyante. Nakatutok Zen Kilantang Sasa.
Nagagwa sa pagtuon sang Pulse Asia nga seventy-six percent sa mga hamtong nga Pinoy sa pungsod ang nagapabor sa pagban sang cellphone sa mga eskwelahan. Kaupod sa sini nga panindugan ang iloy nga si Raji.
Ginastriktuhan ko lang siya every one hour, thirty minutes after school, amo lang na siya makagamit sang phone. Pero sa school, wala ko siya ginapadala kay budlay, basta hindi sila ka-focus gid.
Apang para kay Manang Annabel, importante ang cellphone sa iya bata.
Kay ako niya ga ginapadal-an ko gina sa kay kung isa ginatiksan ko na sa di po ano na buhi na kay ginakadulungan ko na sa pagkaon mo.
Ang grade eight nga si Jomar kung kaisa na lang nagadala sang cellphone sa eskwelahan.
Nabawalan.
Ngaman.
Ga leksyon sa.
Sa probinsya sang Iloilo, may memorandum ang DepEd nga nagadumili sa mga estudyante sa elementary tubtob high school sa pag-usar sang cellular phone o kun mga electronic gadget sa tion sang class hours.
Teachers naton kag parents, uh, pwede gid nga maka-devise ways, no, para nga ma-educate naton ang mga learners on the responsible use sa mga cellphones.
Hulaton na tayo na naton kung may bag-o nga uh, policy, no, nga ipagwa ang aton sini nga central office, given the fact nga ti bag-o ang aton sini nga um, um, education secretary.
Sa Bacolod City, sa tunga sang palamangkutanon kung bala dapat iban ang mga gadget kaangay sang cellphone sa mga buluthuan, nag-alokar sang sixty-seven million pesos nga budget ang L G U para sa wireless fidelity connection sa kapin setenta ka mga pangpubliko nga buluthuan.
Isa sa aton nga gusto itulok, nga tanan kita may access sa Wi-Fi para mausar naton ang aton nga Facebook. But of course, hindi na lang Facebook, access to information.
Ang grade twelve student sa Domingo Lacson National High School nga si Jazel, ginakabig ini nga good news.
Kasi po kung ano, kung walang ano, walang ah, walang kuryente sa school, bale sa cellphone po nila sinesend yung ano, yung mga PowerPoint, opo, mga ganun po. Tapos dito na lang po kami tumitingin ng lectures for easy access.
Nagapati naman ang Bacolod Federation of Public School Teachers nga dapat tun-an ang implementasyon sang Wi-Fi for All project sa nga L G U, ilabi na nga masami pagpanghangkat sa mga manunudlo ang pagkalit sa social media sa mga estudyante sa tunga sang klase. Upod kay Cirilo Renduque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.